Hello, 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 hello mga kabarbers. Nag part two tayo. <laughs> Nag part two tayo. Kasi may naisip ko kanina. 'Di ba kanina eh yung ito po natin hindi na siya magana. Yung sa switch natin. Ngayon tatanggalin po natin siya, yung mga dito niya sa loob. Tsaka hindi na siya magana. Kukuha tayo ng ibang clipper. Ayan. I-convert natin. Ayan po. Ayan. Ay, yung dito, yung dito niya po, uy, aray. Yung dito niya po, yung switch niya kinuha ko ito. Ito po yung kukunin ko. Ayan. Yan ang ipapalit ko. Lalagay ko dyan. Ayan o. Subukan natin. Baka gumana. <laughs> Tatanggalin natin ulit. Ayan. Kasi sayang eh. Ito lang naman po ang panggamit ko. Sayang pag di ko magamit ito. Hirap na. Uy, nawala pa yung isang. Ay, hallelujah. Asan na yun? Nako, patay tayo dyan. Laglag. Hirap hanapin yun. Wala pa naman tayong salamin. Hallelujah. Nasaan na yun? Nako, asan na yun? Nalaglag. Nako, wala na. <laughs> Hallelujah. Tanggalin natin. Ito, switch. Yan, ito. Ito yung tinutukoy ko. Ito po, ayan o. Ayan o, ayan tinutukoy ko. Ayan. Ayan po yung tinutukoy ko. Ayan. Ayan po ay parang pangit na siya. Ngayon, ito ang kukunin natin. Ito kukunin natin. Lalagay natin dito. Baka sakali. Ayan. Baka sakali. Ha? Paano ba ito? <laughs> Paano ba natin nakakuha to? Hindi nga. Ah, dito. Parang ginano natin. Ay, okay, okay, okay. Mm-hmm.
Gagamitin natin. Ayan, pasok. Pasok natin, pasok. Pumasok ka, maawa ka naman. Pumasok ka. Maawa ka sa akin. Maawa ka naman. Pumasok ka doon sa butas. Ayun. Sana gumana ito mga kabarbers. Ayun. Subukan natin. Bago natin ikabit, eh, subukan muna natin siyang ito. Kung mag-on siya o hindi. Ganun lang naman. Yan, pasok natin. Mahirap po talaga pag ano mga kabarbers. Pag wala kang salamin, ano. Mahirap mag-ayos ng gamit na ganito. Ayan. Sa kabila naman. Sana gumana ito mga kabarbers. Sana gumana siya. Kasi wala na tayong ibang gagamitin na maganda. Isa sa mga magaganda talaga to. Ayan. Hindi ko pa talaga siya gi-full na ano. Ngayon, subukan natin i-on. Ayun! <laughs> Ay, salamat. Ayun. Naayos na po. Ayan, gumagana na po. Ayan, o, kita nyo. Ito. Ayan po. Ayan. Gumana siya. Salamat sa Diyos. Ayan. Thank you po. Naayos na po natin yung ating uh, switch dito. Pinag dikit-dikit lang po natin. Kinuha po natin yung switch niya. Nila-, nilagay natin dito. Ayan. Ayan, problema natin yung <laughs> yung kanina. May tornilyong nawala. Saan na ba yun? Hallelujah in Jesus name. Sige lang. Na. Eh, full pack na natin ito. Ayan. Ayan siya. Ito, ito. Yung isa nito. Sa dashboard, yung ay, hallelujah. Jesus name.
Ayan. Yung isa naman ay nawala. <laughs> Asa na nawala na talaga. Ay, asa na. Wala na. Ay, ito. Ito, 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 ito. Ito na. Ay, salamat sa Panginoon. Uy, switch ka. Pumasok ka naman sa loob. Mahirap pag walang salamin. Ayan, oh. Sobrang maliit. Mahirap ipasok. <laughs> Hirapan tayo. Mahirap. Apat ang mata. Ayan. Sige na, maawa ka. Ayan. Ayan ho. Ah. Pasok na natin siya. Yung ano naman ito. Dito ba to? Ay, hindi. Ito pala. Ito po yung ating... Uy. Na. Kailangan nakaganon pa sa loob. Uy. <laughs> Sa ano ba to? Nakapasok to sa, sa labas. Ay, nako. Apat pala sa, lo- sa loob. Tanggal ulit tayo. Pero one hundred percent okay na po siya. Hindi, ito lang po ang nakalimutan ko. Oh, ayan. Kailangan nasa labas, ah, nasa loob siya. Pero okay na po yung ating, ayan, clipper. Gumagana na po. Ayan, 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 gumagana na po. Kaya, andito na lang po. God bless. Ingat po mga kaibigan, mga kabarbers. God bless po sa inyo lahat. Johnny A.